R M N Entertainment News.
Yumaong aktor na si A J Perez nagpaparamdam pa rin daw hanggang ngayon. Alamin natin ang balitang yan mula kay Radyoman Alex Furaque.
Mahigit sampung taon nang namayapa ang aktor na si A J Perez, subalit hanggang ngayon raw ay nagpaparamdam pa rin ito. Itong binunyag ng ina ni A J na si Marivic kung saan ramdam pa rin niya ang presensya ng kanyang anak. Noon raw, kwento ni Marivic na parang naghahabilin ito bago pa man maaksidente, bago pa man raw ito namayapa, habang pauwi sila ay he was just having fun na nakikitang nagpe-play ng music sa kotse. Labis ang panghihinayang ni Mami Marivic sa panahong nakakasama pa sana si A J. Sobrang namimiss na raw niya ito at sana ay kasama pa rin nila ang kanilang anak in flesh. Subalit sa oras raw na siya'y malungkot, ay nararamdaman niya ang presensya nito na tila ba'y naroon lamang at kino-comfort siya. At sa pamamagitan ng pagpaparamdam at mga mensahe ng kanyang anak, naniniwala si Mami Marivic na hindi pa rin sila iniiwan nito, lalo na sa panahon na kailangan nila ng gabay. Si A J ay pumanaw noong April eleven, twenty eleven sa isang aksidente kung saan labing-walo anyos pa lamang ito noon. Yan ang ating entertainment news. Alex Foraque, Tatak, R M N.